Magandang araw po, Doc Willie, Doc Lisa. Meron akong magandang tips para sa inyo. Topic natin, laging pagod o puyat, mahina pakiramdam, parang walang energy, nangihina, ano magagawa natin? Okay? Unang-una, maraming dahilan kung bakit tayo napapagod. Pwede talagang, yung, yung iba po may sakit, baka may nervyos, may problem sa thyroid, uh, may diabetes, merong mahina ang puso, maraming mga sakit pwede magdulot ng pagod. Pero sa karamihan sa atin, ang cause ng pagod ay talagang pagod ka, physically pagod, or pwede rin mentally pagod. Okay? Yan ang, yan ang karamihan sa kababayan natin. Baka naiinis ka, naaasar ka ngayon, meron kang sama ng loob sa tao, hindi mo masabi, kaya nakakapagod yon. Yung guilt, anger, frustration, nakakapagod. So meron ako mga tips, sana makatulong sa inyo. Unang-una, kailangan relax yung utak natin. Okay? Kung may mga tao na maraming pinapagawa sa yung project, maraming inuutos sa'yo, inuutusan ka, gawin mo to, gawin mo to, gawin mo to, kailangan matuto kayo magsabi ng no. Marunong kayo tumanggi, learn to say no, paano maghihindi. Kasi pag papayag ka, ikaw naman mainis, ikaw naman may stress. Okay? So pag hindi mo na kaya, sabihin, sorry, hindi ko kaya eh. At kailangan nga, mas relax yung utak natin. Another tip, sa buong araw, let's say pagod kayo, napuyat kayo, hindi kayo nakatulog, pwede kayo parang easy power lang, pa-easy-easy <laughs> lang, parang uh, palakad-lakad ka lang sa buong araw, imbis na nagmamadali, parang bagalan mo, bagalan mo lang. Mabagal ang ligo, mabagal ang hilamos, pati lakad, pati tayo ng ulo, dahan-dahan. Actually, common yan, yung pagtungo ng ulo, nahihilo. Pag edad fifty pataas, baba ulo, merong nag-vertigo. Uh, siguro sa utak natin at sa tenga yung problem eh. Yan talaga kasama yan sa pag-edad. So, pa-easy-easy lang sa buong araw. Pangatlo, pakinggan yung katawan. Pag yung katawan pagod na, higa mo na sandali. Pwede kayo magsiesta, pwede magnap kahit ten minutes, fifteen minutes makatulog, lalakas ka na. So pag pagod, pahinga. Kung malakas naman yung katawan mo, di lakad-lakad tayo para may energy. So pakinggan ang katawan. Pang-apat, mas maganda, makakatulog sa gabi. Pag nakatulog ka, doon ka lalakas. Okay? At Importante po yung tamang pagkain. Pangilan tip ko na ba ito? Number five, tamang pagkain. May mga tao kasi, like yung mga kababayan natin, let's say mahirap, puro kanin na lang, puro carbohydrates. Kanin, konting ulam, noodles, konting ulam. Pag nagkulang ka na protina, wala ka nakain na karne, nakakahina din. Okay? Nakakabigay din kasi ng energy at lakas at muscle yung protein. So baka kailangan kumain kayo ng nilagang baka, o may meat, baka, baboy, chicken, isda, para meron kayong konting protein. So gusto ko balance. May carbohydrates, kanin, may ulam, tsaka may gulay, may prutas, balance. Hindi pwede puro kanin lang. Yung iba naman, keto diet, puro protina. Ayaw rin, ayaw rin naman natin na puro protein na walang carbohydrates. Dapat po balance. Kasi kailangan natin yung tatlong foods, kaya nga go, grow, glow eh. Di ba? Kompleto yun. Carbohydrates, protein, tsaka konting fats. So kailangan kumakain din. At another tip, number six, huwag magpapalipas ng pagkain. Ha? Siyempre, pag gutom, eh, pag gutom talaga, walang power. At isang nakakabigay ng power ay saging. Okay? Lagi ko tinuturo, pag nanghihina kayo, wala kayong energy, kumain kayo ng isang saging, dalawang saging, malaking tulong yan. Uh, yung mga mahihirap, pag uh, walang energy, inom ng soft drinks, matatamis. Actually, kung payat ka, mahina ka, may tulong naman talagang sugar. Sugar, kailangan mo biglang energy. Kaya lang kung puro sugar, hindi rin maganda. So para sa akin, saging na lang, doon na lang kunin yung calories, one to two bananas a day, tapos inuman mo ng tubig. Okay lang yon. Gusto mo buko, pwede rin. Another tip, pag uh, wala ng energy, pwedeng ano, galaw-galaw, galaw kamay, galaw paa, baka kulang lang sa alog eh. May ganun eh, parang tinatamad ka kasi kala mo mahina ka, pero pag nilakad mo, pinilit mo, mas malakas. Mas pinapayo ko to kung bata pa kayo. Okay? Pero kung may edad, may sakit, eh, pag mahina, mahina. At another tip, iinom ng maraming tubig sa isang araw. ten to twelve glasses a day. Kung siguro sa kababaihan, mga walong baso. Kasi pag kulang ka sa tubig, dehydrated, mahina rin yung katawan mo. Ha? Sasakit din ang ulo pag kulang sa tubig. So tubig nakakatulong din sa headache. Isa pang nakakapagod ay yung ang dami mo iniisip. Isipin mo, anong utang, anong gagawin next week, di ba? Sa dami ng iniisip mo, nakakapagod. Kaya do one thing at a time. Isang bagay lang ang gagawin mo. Focus ka lang dito, mamaya isa naman. Okay? Uh, pwede rin makakuha ng energy sa surroundings. Parang ganito, ang ganda oh. Ang ganda ng puno. Di ba nakakabigay ng energy? Meron lang nagsisiga. Yan, bawas <laughs> energy tayo. Ang ganda ng ulap, ang ganda ng araw. So, nakakabigay yan ng energy. Halaman, puno, uh, ibon. Ang ganda ng ibon dito, Doc Lisa. So, pwede ka makakuha ng energy sa surroundings mo.
Okay? At isa pa, sa mga positibong tao, mga taong mababait, matulungin, may mga tao pagkasama mo, parang nagkaka-energy ka, di ba? Ganado ka eh. Di ba? Parang okay lang yan, gagaling ka, lalakas ka, marami tayong project, masaya tayo ngayon. Di ba? Pag positive, may energy ka. Pero pagkasama mo yung mga tawag nila dito parang vampire eh, vampira, sinasak yung energy mo, sinasak yung dugo mo, parang malas na, lulubog na, magulo na. Yung mga ganong tao, eh, hindi maganda. So, dikit tayo sa positive. So, think positive. So, ito lang yung mga tips natin. Isa pang tip, iwas tayo sa mga uh, tableta o inumin na nagko-contain ng mga matatapang na chemical. Like, let's say, yung mga energy tablets, energy drinks, pampapayat na gamot. Uh, normally, na, hindi natin pinapayo to eh. Uh, pwede yung mga sports drink kasi kung pagod ka na, eh dapat talaga pahinga eh, di ba? Ang tip ko nga, pag naantok ka, matulog. Okay? <laughs> Pag naantok, matulog. Yung iba, dinadaan sa energy drink, sa kape, sobrang kape. Ah, pwede siguro isang tasa, dalawang tasang kape, hanggang doon na lang. Pag sa energy drinks, kung bata pa kayo, gusto nyo, walang problema. Pero para sa akin, hindi ko recommended kasi mataas din. Meron siyang taurine, meron siyang caffeine, kakabog din dibdib mo. Uh, mas maganda talaga, pag pagod na yung katawan, rest na, healthy diet, tapos kinabukasan, makaka-recharge ka. So, recharge physically, recharge mentally. Ito yung mga tips natin para lumakas kahit tayo'y pagod at puyat. God bless po.